Dito. Ayun, one hundred lang dito. one hundred lang dito. Bayaris lang ng sapatos dito. Sa isang tindahan dito sa may one six eight Mall.
Kabiyahe, nandito ako ngayon sa may Divisoria, Manila. At pupunta tayo dito sa may one six eight Mall. So ipapakita ko dito sa inyo kabiyahe yung mga bilihan na mura lang. May nakita ko dito kasi kabiyahe yung mga bilihan ng mga sapatos na binebenta nila dito na mas mura lang sa halagang one hundred pesos. Yun yung ating pupuntahan dito sa may uh, Divisoria, sa may one six eight Mall. At dito kabiyahe at around uh, four P M na kami nakapunta dito. So ang dami pa rin tao dito dahil talagang ito yung mga bilihan ng mga murang paninda dito sa may Manila. So dito sa labas kabiyahe, uh, nakita ko rito yung mga paninda. Kagaya nitong usong-uso ngayon na yung mga bibi na nilalagay sa ulo natin. So dito binibenta dito nila kabiyahe ng fifteen pesos yung isang peraso. Yun pagbultuhan. So pagbultuhan, ang minimum nila na bentahan dito ay anim na piraso, fifteen pesos. At kung per piece naman, kung ayaw nyo ng bultuhan, twenty pesos. So doon ako sa bultuhan dahil uh, mas mababa lang yung presyo. At ang pinakaano natin dito ay ititinda rin natin para kung kahit papano mayroon tayong tutubuin na kahit konti. Kasi ito uh, tinitinda din namin sa labas, sa mismong paninda, pandagdag namin ng paninda sa labas. Dahil nagtitinda din kami sa labas tuwing hapon. Sinasabay namin sa aming tindang jampong. So yan, no? Napaka-cute nito mga bibi kabiyahe. At may nakita din tayo dito mga gummy candy, iba't ibang klase ito ng mga candy. So pagka nandito kami sa Divisoria, sinasabay na namin ito yung pagbili ng mga candy. Ayan, no? Ang dami dito. Sa likod lang ng one six eight Mall, makikita natin itong mga bilihan ng mga ganitong candies. So sa mga susunod ko na vlog, papakita ko sa inyo mga bilihan na ito guys. At yun ang makikita natin dito yung iba't ibang klase pa ng mga paninda na ating mabibili. So pumasok na nga kami dito sa may one six eight Mall. At sa aking pag-ikot-ikot dito, dito mismo sa may second floor, nakita ko itong mga dami ng mga sapatos na halos nakatumpok siya guys.
Second floor lang. At makikita natin dito at uh, marami bumibili dyan guys sa mga murang sapatos.
Yan, no? So nilapitan ko, marami kasing nakikita ko na bumibili dito.
Guys, hanggang dito na lang today at kung may nais kayo pakita, comment lang sa comment section.
Mapapansin natin dito yung malaking tumpok ng mga sapatos.
At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na para lagi kayo
So dito nakita ko yung one hundred eighty pesos sa isang side na to. So ang dami guys, oh.
At sa paki-follow na para update kayo sa mga panibagong video.
Naka, ano yan, tumpok siya ng maramihan.
for today.
At tiningnan namin dito yung mga sapatos na nandito.
Salamat guys.
So yun, no. Iba't ibang klase to guys na mga sapatos, iba't ibang sizes. May pambabae, panlalaki. Ayan, no. At ito ay binebenta lang ng one hundred eighty pesos. So dito naman sa kabilang side, ito ay mga two hundred fifty pesos. Yung size nito ay depende rin. So pambabae, panlalaki, mala-, uh, medium or small size. Meron din ako dito nakita na mga pambata. So yan, available din dito.
two fifty lang to guys, oh, gaganda pa. Ito, iba't ibang kulay, iba't ibang size. Yan, two fifty lang. two fifty. Meron naman dun sa kabila, yun yung one eighty. Yan, one eighty. Mga pambata. Yan, oh, pambata. Iba't ibang size. Dito. Ayun, oh, one hundred lang dito. one hundred lang dito guys. one hundred pesos lang. Yan, oh, one hundred pesos. Murang-mura guys, one hundred pesos lang ng sapatos dito sa isang tindahan dito sa may one six eight Mall ng uh, mga tindahan ng sapatos. So one hundred pesos, naka-sale sila guys ngayon dito. Pinaka lowest price nila ng stock ng sapatos, one hundred pesos lang yan guys. Parang ukay-ukay na to guys. So one hundred pesos lang, available na. At pwede nung mabibili. Yung iba't iba din klase guys, kita natin. Yung pambabae ito, tsaka panlalaki. Yun. Araw-araw na gamit, pwede to. one hundred pesos lang. Yan guys, mga gustong bumili dito, mapadaan kayo dito sa may uh, one six eight Mall. So nadaan ko lang itong bilihan ng sapatos dito na mura lang guys. Kakahalaga ng one hundred eighty pesos hanggang two hundred fifty pesos. Ang marami dito namimili guys. Oh. Sa may Pasilyo two R lang guys. Pasilyo two R. Yan oh. Uh, two R zero one to two R zero nine. Yun yung pasilyo nila rito. So yun, maraming available na stock. May mga pambata guys. Ayan oh.
Hindi ko kasi ang ko.
Ayan oh. Ito guys, uh, one hundred eighty pesos to yung mga pambata. Maganda oh. Ayan oh.
Iba't ibang size. Ayun, no? Ah, panalo yung mga ano nito guys, sapatos dito. So, nakasale lang to guys, kaya makikita natin. Uh, napakamura na mga sapatos na available dito. So, yan. Kung gusto niyo bumili mga sapatos to guys, kung nandito na mismo kayo padaan sa one six eight Mall, available yan. Yung mga sapatos dito na mura lang. Ayun. Sa mga two fifty naman nila yan. Kaganda. Panlalaki, pambabae. Yan. Ganda pa ng tsinelas. Iba yun, no? Gaya nito. Yan. C F. Grabe mura guys. Mga sapatos dito. So makita niyo guys, sa may ano lang siya. Ayun, malapit lang sa may uh, escalator. Ayan, katabi lang sila ng Pasilyo two R. Guys, sa mga gusto bumili ng mga murang sapatos dito sa may one six eight Mall, dito lang sa may Pasilyo uh, two R yung kanilang shop, bilihan ng mga murang sapatos. Nagkakalaga ng one hundred pesos guys, makakabili na kayo dito.
Guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang vlog for today, at kung may nais kayong sabihin ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ay mag-subscribe na po para lagi kayong ma-notify sa ating mga bagong latest video upload. At paki-follow na rin yung ating F B page at paki-share na rin yung ating video. At hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta.